Magandang araw sa mga kapwa ko nagmamanok. Narito tayo ngayon sa Batangas para kausapin ang isang matagal nang nag-aalaga ng paitloging manok. Sa kasalukuyan, meron siyang mga ready to lay dito. eight years na siya sa pag-aalaga ng manok. Sa walong taon na pag-aalaga mo ng R T L at saka paitloging manok, anong masasabi mo sa Progastro Plus?
Ang Progastro Plus po ay recommended at subok na na magaling at anti-stress din po siya. Malaki ang itlog ng mga manok. Saka matakaw siya.
Ang Progastro Plus ay may lamang vitamins, minerals, probiotics, amino acids at prebiotics na tiyak na kakailanganin ng inyong mga manok para sa mataas na produksyon ng itlog at malakas na resistensya laban sa mga sakit. Subukan ng mapatunayan, kaya order na!